Pay.
Ito ya.
Ania manen?
Dati ipaobra ken ni, meron akong papagawa kay Sagpat.
Ano yun?
Papabasa ko to, pag alam niya yung Tagalog, meron siyang 500. Pat!
Oh.
Pat!
Oh.
Halika.
Bakit?
Pag alam mo yung Tagalog na ito, bibigyan kita ng 500.
Ano yun?
<laughs> Anong Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
Ano ngang Tagalog ng I don't know?
Di ko nga alam.
Oh. Ito, anong Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
<laughs> Ito lang yung di mo alam. <laughs> Anong Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
Wala kang 500.
Pag di mo nahulaan to, wala kang 500.
Wala kang 500 pag di mo nahulaan. Kaya
I don't know.
Oo.
Di ko alam.
<laughs> So,
hindi mo alam eh, nandyan na nga.
Nandyan na nga lang yung basa, oh.
Basahin mo lang.
Basahin mo nga.
Basahin mo, tas itagalog mo.
Tagalog niya.
Di ko alam.
Hindi mo talaga alam.
Wala, wala kang 500, di mo alam. Anong Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
Yan na nga, oh.
Eto.
Yan, oh.
Hawakan mo pa, oh. Hawakan mo, oh. Yan. Oh. Anong Tagalog na ito? <laughs> Na I don't know.
Di ko alam.
Wala kang 500.
Wala, hindi mo alam. Wala kang 500.
Oo, tama naman yun, ah. Di ko alam yung Tagalog yan. I don't know.
Eh, hindi mo alam nga eh. Tignan mo kasi, ah, basahin mo, nandyan na, oh.
I don't know.
Oo.
Di ko alam.
Oh, talagang di mo alam. <laughs> Hindi mo nga rin alam. Paano namin ibibigay sa'yo yung 500?
Di ko alam.
Oo.
Hindi mo talaga alam.
Hindi mo talaga alam, ah. Wala kang 500.
I don't know.
Oo.
Oh, I don't know. Oh.
Oo.
Hindi mo talaga alam.
Di ko ammo.
Oh, hindi mo ammo. Wala talaga nga ron.
Wala, hindi niya alam.
<laughs> Hindi mo nga rin alam. Paano namin ibibigay sa'yo yung 500?
Di ko alam.
Oo.
Hindi mo talaga alam.
Hindi mo talaga alam, ah. Wala kang 500.
I don't know.
Oo.
Oh, I don't know. Oh.
Oo.
Hindi mo talaga alam.
Di ko ammo.
Oh, hindi mo ammo. Wala talaga nga ron.
Wala, hindi niya alam.